Ayan, dito na kami. Sama ko sila, boss. Ayan, so ayan. Bababa na namin yung mga pamimigay namin. Ayan, may Zonrox. <laughs> Hindi, ano ba to?
Mga toothbrush.
Toothbrush, toothpaste, ayan, bigas, may noodles, corned beef, sardinas. Ayan, dito na tayo. Fiona, we're here. Ayan. Ito yung mga pamimigay natin. Order na namin Jollibee. Ayan, tapos school supplies. Oh, may watercolor, oh. Tapos yung mga papa-price namin. Papa-price ko nabawasan. Dami nabawas. Tapos ito bigay ni Boss. Boss S. Shoutout kay Boss S. Ayan sila.
Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us. As we grow in love and may we always be to you. We're glad to have us a family always there to be strong and to
Thank you!
Wow, that's not for me, that's for
<laughs> Ah! <laughs> Can you do that, Fiona?
Everything I have, all you given me, all you given me, I give it to you, Lord. Love, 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 love. You know you're called to reach out to those who need love. Give thanks with a grateful heart.
Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks.
Hello po, good afternoon sa inyo lahat. Ano po, maraming salamat po, ano, dahil binigyan niyo po kami ng oras. Maraming maraming salamat po sa pagkain, sa food. Maraming maraming salamat po. Sana hindi po ito yung unang huli na magkikita-kita po tayo. Maraming maraming salamat.
Oo naman. Thank you, thank you, thank you rin.
Let the weak say I am strong. Let the poor say I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks.
Thank you! Yun nga yung sabi ni ate kanina yung nagsalita. Maraming maraming salamat sa inyo. Winelcome nyo kami dito. Uh, makakaasa kayo, babalik kami. Makikita nyo ulit kami. Kasi, ang huling punta ko dito, twenty nineteen. Ah, kaya lang ako natigil kasi nga nagkaroon ng pandemic. So ngayon, ang pangako kasi doon dati, every birthday ko, ano, dito ako magbe-birthday every February. Kaso nga nagka-pandemic, kaso naging busy, ayan, mga nagkaanak ako. Ah, medyo naging busy, hindi na ako nakapunta. Pero ngayon nga, asahan nyo, ah, every year, pilitin namin makapunta dito. Ayan ah. Thank you rin sa inyo. So ayun, ibibigay kami sa inyo. Ah, konting appreciation lang din, saka sana makatulong. Na, ay, si Arte naman. <laughs> Magkakamala ko.
One, two, three.
Say hey hey! Hey!
Bye-bye! Thank you! <laughs> So ayan ay, pauwi na tayo. And nabigay na namin yung mga konting donation namin para sa mga bata saka dun sa Nazareth Home for Children. So iano ko lang ha, disclaimer lang. Ah, hindi ko ginawa yung video na to para expose yung mga bata, para sa para sa views. Kumbaga kaya ako gumawa ng ganitong video para dun sa mga gustong tumulong. Ayan, sa gustong tumulong katulad dito sa Nazareth Home for Children. Ah, pwede kayo pumunta dito sa may Bustos. Ah, pwede kayo magdala ng donation. Nagka-, tumatanggap din sila ng cash donations. So ayan, sana matulungan natin yung mga katulad ng mga ganitong establishments na tumutulong sa mga sa mga bata. Sana nag-enjoy yung mga ano, yung mga bata. Pero ayun nga, ah, hindi ko hindi kami pumunta dito for the vlog. Ah, actually hindi pa kami nagba-vlog. Nagpupunta na kami dito. Ah, nakapunta na siguro ako dito ano. Ito pang-apat na beses na. Ayoko isipin ng mga tao na kaya lang ako nagpunta diyan kasi for content. Ayun nga, katulad nga sinabi ko, pumunta kami dito, binlog ko yun para dun sa mga gustong tumulong.
Tsaka para ma-inspire sila kung gaano kaswerte yung buhay na meron sila ngayon.
Ah. So yun nga, hindi naman ito yung last namin punta dito sa Nazareth. Kumbaga dati nga, bago mag-pandemic, ang pangako ko sa kanila na every birthday ko, ah, dito ako magbe-birthday. Nahinto lang ako kasi nga nagkaroon pandemic noong twenty twenty. Tapos yun nga, ah, nagkaanak kami, ah, naging busy. Ah, mapapansin nyo sa video na to, puro ano, blurred yung mukha ng mga bata kasi ay, sinabihan din naman kami na ano, para hindi rin ma-expose yung mga bata, di ba? Kumbaga sa privacy nila, eh, confidentiality, ano spelling nun. Basta yun. So, para na rin sa safety ng mga bata, uh, blurred namin yung mga mukha nila. Ah, so yun nga, sinama rin namin yung mga anak namin dito para makita rin nila yung kaano kasarap yung buhay nila ngayon na may magulang. So napakahalaga ng may magulang, alam niyo lang. Kasi ako, wala akong, wala na rin akong magulang. Tatay ko kasi one year old pa lang ako. Ah, nawala na si tatay. Tapos yun nga, first year high school ako, nawala rin si nanay. So napakahirap, iba pa rin yung may guidance nung magulang. Kaya yung mga nasa, ayun, nasa Nazareth, napakaswerte pa rin nila. So yun nga, para sa mga bata na makakapanood nito, ah, katulad ng mga anak namin, ah, pinakita namin sa kanila na kung gaano kahalaga, gaano ka-importante yung may magulang. Sarap kaya nung may magulang. Ako kasi hindi, hindi ko na-experience magkaroon ng tatay. Tapos yun nga, first year high school, nawala na si nanay.
So itong mga bata na to, uh, mga anak namin, pag may ni-request na laruan, bigay ka agad. Kumbaga gusto ko makita na nila na napakaswerte nga nung may magulang. Kasi ayan, katulad ng mga bata dun sa Nazareth, di ba? Ang hirap ng mga, ng walang magulang. Saka yung mga ibang bata na mga kapanood nito, na mahalin niyo yung mga magulang nyo. Hindi ko mamay hindi na mabigay sa inyo. Uh, magtatampo na kayo, magagalit na kayo. Yung iba lalayasan, yung iba magre-rebelde. Huwag ganun. Napakasarap ng ano, may magulang, may magtuturo sa inyo ng tama at mali. So, yun lang. Lagi nyo tatandaan. Lagi natin mamahalin yung mga magulang natin, pahalagahan natin sila, respetuhin natin sila. Hey!